Magandang hapon. Nandito pala ako sa St. John the Baptist, Simbahan ng Taytay. Ano na po siya, matawag sa simbahan namin, nakalimutan. <laughs> Basilica. Basilica Minor ni San Juan Bautista. Ay, Bajaj ko. Daming santo rito. Yung akasyang malaki, wala na. Bumagsak yan nung nakaraang taon na yun. Kita nyo, ang dami santo rito. Oh. Si San Francisco ng Assisi, si San Ignacio ng Loyola, si San Mateo.